Hello, kumusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. Ngayong araw, mag-uusap tayo, pag-uusapan natin kung paano magluto ng adobo. So, ngayon, nasa Pilipinas ako. Nag-record ako sa Pilipinas. So, sana hindi masyadong maingay. At bago tayo magsimula, gusto kong magpasalamat sa mga sumusuporta sa podcast. Konti lang kayo, pero malaking tulong yung suporta nyo sa Patreon. So, simulan natin. So, napag-usapan na natin dati na yung adobo, isa sa mga pinaka-importanteng pagkain Pilipino. At matagal na yung adobo. Bago pa dumating yung mga mananakop, bago pa dumating yung mga Espanyol, meron ng adobo sa Pilipinas. Siguro hindi adobo yung tawag kasi yung salitang adobo galing sa salitang Espanyol na adobar o to marinate. Pero yung estilo ng paglulutong yon, ginagawa na ng mga Pilipino bago pa dumating yung mga Espanyol. So, nagluluto na yung mga katutubo dati pa ng merong suka at ginagawa yon para ma-preserve yung karne para hindi agad mapanis. At isa ito sa mga pinakasimple at pinakasikat na pagkain Pilipino sa buong mundo. Pero sa tingin ko, yung adobo hindi pang araw-araw na pagkain. So, hindi araw-araw kinakain. Sa bahay namin, siguro isang beses sa isang linggo o tatlong beses, dalawang beses sa isang buwan. Mga ganon. Depende. At pwede kang mag-adobo ng manok, ng baboy, ng isda, at iba pa. So, hindi lang kailangan chicken adobo. Pwedeng ibang karne kung gusto mo. So, paano ba magluto ng adobo?
So itong recipe galing sa Panlasang Pinoy, yung isang sikat na website, at alam ko meron din siyang YouTube channel na nagluluto siya ng mga pagkain Pilipino at Pilipino siya. At gusto ko yung recipe niya kasi kadalasan madali lang, simple lang. So, pwedeng lutuin ng kahit sino, pwede sa pang-araw-araw. Ibig sabihin, hindi komplikado. Hindi kailangan ng maraming oras o maraming effort. So, kung magluluto tayo ng adobong manok, ano ba yung mga sangkap? Ano yung kailangan nating sangkap? So, kailangan ng manok, kailangan ng mga bay leaf, kailangan ng toyo, kailangan ng suka, ng bawang, kailangan ng tubig, kailangan ng mantika, kailangan ng asukal, kailangan ng asin, at kailangan ng buong peppercorn. Yun lang. So, simpleng recipe lang. Yung mga sangkap na to, madaling mahanap sa Pilipinas at mga murang sangkap lang, maliban sa karne. Okay, so handa na yung mga sangkap. Yung unang kailangan gawin, syempre dahil adobo, kailangan i-marinate. Kailangan babarin yung manok sa toyo at sa bawang. Yung bawang, mas okay kung dinikdik o crushed yung bawang. At pwede mong i-marinate o ibabad yung karne ng isang oras o pwedeng kalahating araw. So, depende sa'yo. Depende kung marami kang oras o kung gusto mo talagang malasang malasa. So, sa recipe, sabi niya, pinaka-okay yung 3 oras na pagmamarinate ng manok. So, yun. Kailangan mag-marinate sa toyo at bawang. Pwede ding magdagdag ng suka sa marinade. So, depende sa gusto mong lasa. Pagkatapos nun, ihihiwalay mo yung manok sa marinade. Tapos, wag mo munang itatapon yung marinade kasi gagamitin natin yon mamaya. Tapos yung manok, kailangan ng prituhin. So, piprituhin natin yung manok ng 1 minuto o 1 minuto at kalahati kada side ng manok.
Tapos, pagkatapos nun, yung marinade naman, ilalagay mo sa isang kaldero. Tapos, magdadagdag ka ng tubig at papakuluin mo yung tubig na merong marinade. So, hihintayin mong kumulo yung tubig at marinade sa isang kaldero. At kapag kumulo na, idadagdag mo o ilalagay mo yung mga bay leaf at yung mga buong peppercorn. Tapos, ilalagay mo yung manok doon sa tubig, doon sa mayroong marinade na kaldero, at hayaan mong mag-simmer yung kaldero ng 20 minuto o 25 minuto. So, depende sa kalidad ng manok. So, depende sa'yo kung gusto mong mas malambot yung manok, pwede ka mag-simmer ng mas matagal. At pwede ka ding magdagdag ng suka kung gusto mo ng maasim. At pagkatapos mag-simmer ng 20 minuto o kalahating oras, kailangan mong tikman yung lasa. Ano bang lasa ng adobo mo? Maalat ba? Maasim ba? Matabang ba? Ano ba yung lasa niya? At ano ba yung gusto mong lasa? So yung adobo kadalasan malasa kasi kinakain namin ng merong kanin. So hindi siya sopas at hindi siya pinapapak. Ibig sabihin, hindi siya kinakain ng siya lang. Hindi siya kinakain ng merong tinapay. Sa Pilipinas, siguro halos lahat kinakain yung adobo ng may kasamang kanin. So, depende sa lasa, pwede kang magdagdag ng asukal at pwede kang magdagdag ng asin. Pero dahan-dahan sa asin kasi meron ng toyo, so baka maging masyadong maalat. At depende sa panlasa mo, yung ibang adobo, matubig, parang masabaw. Yung iba namang adobo, parang konti lang yung sabaw. Mas tuyo. So, konti lang yung tubig na nilalagay. So, depende sa gusto mo. At yun nga, yung iba mas gusto mas maalat. So, mas maraming toyo, may asin. Yung iba naman gusto mas maasim.
So, mas madaming suka. Yung iba naman gusto maanghang. So, merong sili. So, iba-iba talaga yung adobo. Iba-ibang klase ng luto. Depende sa tao, depende sa pamilya, depende sa probinsya, depende sa tradisyon. So, iba-iba, walang tama o walang mali. Tapos, konting tips, konting payo galing sa Panlasang Pinoy. So, yung parte ng manok na ginagamit, kadalasan yung thigh, drumstick, at yung breast. Yung mga parte ng manok. Tapos, yung pinaka-importanteng parte ng adobo, yung pagluluto ng adobo, yung marinade. Kasi yun talaga yung lasa ng adobo. Depende talaga sa marinade mo. So, kung mas malasa yung marinade at kung mas matagal, mas magiging malasa yung adobo. So, yun, pwede kang maghanda o patagalin yung marinade sa freezer para mas maging malasa. Tungkol naman sa toyo, kadalasan yung ginagamit na toyo yung dark na soy sauce. Iba yung lasa ng light soy sauce sa dark soy sauce. So, nung nasa Europa ako, mahirap maghanap ng dark soy sauce. Kadalasan yung mga toyo sa supermarket, yung light soy sauce lang. So, kailangan pumunta pa sa mga Asian store para makahanap ng dark na toyo. Sa suka naman, white vinegar yung ginagamit. So, hindi ko pa natikman yung adobo gamit yung apple cider o yung cane vinegar. Pero kung gusto mong katulad ng recipe, yung white vinegar, white na suka. Tapos yung bawang, mahilig kami sa bawang. Maraming bawang sa iba't ibang pagkain Pilipino. So, pwede mong damihan yung bawang. Yung iba din, naglalagay ng sibuyas at sinosote yung sibuyas bago prituhin yung manok. Pwede din. Tapos, kung gusto mong mas malambot pa yung manok, Pwede mong lutuin yung manok sa isang slow cooker o crock pot para mas maging malambot, mas maging juicy yung manok mo. So kung mapapansin nyo, simple lang yung adobo. Medyo mukhang komplikado kasi gumagamit ng pan, tapos gumagamit ng kaldero. Pero mabilis lang kasi hindi kailangan maghiwa kasi yun, depende kung may sibuyas, hihiwain mo. Yung bawang, didikdikin mo lang. So, konting oras sa paghihiwa, mas maraming oras sa paghihintay na mag-simmer, kumulo, at yung marinade. At kung mapapansin nyo, walang gulay. <laughs> Wala ring gulay. So, maraming pagkain Pilipino na ganito, na <laughs> walang gulay, o konting-konting gulay. Yung ibang adobo, nilalagyan ng patatas. So, may patatas. Pero yun, kadalasan sanay kami na walang gulay yung adobo. At yun, okay lang. Pero syempre, mas okay kung mayroong gulay. So, bahala ka na mag-experiment kung gusto mong dagdagan ng gulay. Pero hindi pa ako nakatikim ng adobo na mayroong gulay maliban sa patatas at maliban sa kangkong siguro. So yun lang. Salamat sa oras nyo. Sana masubukan nyo magluto ng adobo. Meron transcript kung kailangan nyo. At pwede kayong sumuporta sa Patreon. Malaking tulong yon. Ingat kayo at paalam.